Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang Game 2 ng Minnesota Timberwolves at ng OKC Thunder. Bago magumpisa ang game na ito ay tinanggap na ni SGA ang kanyang MVP trophy sa harap ng OKC fans. Sa unang bahagi ng game ay agad itong hininto matapos na maging duguan ang ilong ng infamous Scott Foster ng aksidenteng matamaan ito ni Lu Dort. Maganda ang naging umpisa ng OKC sa pangunguna ni SGA. Hindi nga madepensahan ng Minnesota ang kanyang mid-range game, habang si Julius Randle naman ay hindi makaporma sa OKC defense. 0 points on 0 of 4 shooting sa field siya sa unang quarter. End of first quarter, 29-25 ang score in favor of OKC. Parehong may 8 points na si Edwards at SGA. Ang pinagkaiba lang ay 3 of 3 sa field ang MVP at 4 of 10 naman si Edwards. Sa second quarter naman ay nagising na ang bench ng Timberwolves at nabawi nila ang lamang. Ito nga ang missing factor sa kanila sa last game bukod sa aggressiveness ni Anthony Edwards. Ngunit nanatiling dikit ang quarter na ito. Quick 9 points din si Alex Caruso at matapos ang first half ay hawak pa din nga ng OKC ang 58-50 lead. 19 points sa si SGA on 6 of 9 shooting sa field at 16 points naman si Anthony Edwards on 7 of 18 shooting sa field at 1 of 7 shooting naman sa 3-point line. Malaki nga ang pinagkaiba nila mga kaibigan sa efficiency at so far ito nga ang lamang ni SGA kay Edwards. Habang si Julius Randle naman mga kaibigan, 2 points pa lamang sa game na ito. Missing factor nga siya mga kaibigan para sa Minnesota Timberwolves. Sa third quarter naman, tulad lamang sa last game ay dito na nga nagsimulang lumayo ang OKC. Lumobo na sa mahigit 20 puntos ang kanilang lamang. Sa matchup nila ni Anthony Edwards ay pinakita nga ni Shai ang larong MVP at levels above pa din siya kay Ant-Man. Malaki nga ang pinagkaiba nila sa shot selection. Better and smarter shots ang kanyang pinupukol kaya naman di hamak na mas malinis ang kanyang field goal shooting. Sa dulo ng third quarter ay meron ng 30 points si SGA on 10 of 15 shooting sa field. Sa huli ay nagpatuloy lamang ito mga kaibigan at tuluyan ng nakamtan ng OKC ang 2-0 lead sa kanilang series na ito. Isama na din natin sa update na ito na inanunsyo na ng NBA ang kanilang All-NBA Defensive Teams. Ang All-NBA Defensive First Team ay kinabibilangan ni Amen Thompson, Lu Dort, Draymond Green, Dyson Daniels at Defensive Player of the Year winner Evan Mobley. Sa second team naman ay andyan sila Jalen Williams, Toumani Camara, Ivica Zubac, former Defensive Player of the Year winner Jaren Jackson Jr. at four-time Defensive Player of the Year Rudy Gobert. So OKC lang nga ang team na may multiple players na nakasali sa dalawang defensive team. Subalit posible nga sanang tatlo ito. Ganun pa man, dahil sa 65 games minimum para sa NBA Awards ay hindi nga nakasali sa botohan ng tulad ni Alex Caruso, Chet Holmgren, Victor Wembanyama, and Anthony Davis to mention a few. Ang medyo nakakagulat lang nga na hindi nakasali sa 10 best defenders sa season na ito ay si Jaden McDaniels na naglaro ng complete 82 games at ang best Perimeter defender ng Minnesota Timberwolves. Kung walang 65 game limit, sino ba sa palagay nyo ang top 10 defenders sa NBA ngayon?